Yan, tama sa tayo yung isang tinotroubleshoot na Honda Click na one fifty na taas baba yung kanyang minor. Kapag ka ganyan yung kanyang uh, andar at uh, hindi pa naman masyadong nagagalaw, pinaka-importante uh, mag-self adjust na lang kayo. Ayan, na-adjust natin yung sa ano, sa may stopper ng throttle valve. Tapos maya maya pag na-set niya na, ayan, example ko sa inyo. Nakita ko na. Kapag ganito mga sir, taas baba, taas baba yung kanyang minor, napaka-importante sisilipin nyo sa araw, mapapansin nyo, ayan na, laki ng awang dito, ayan na. Ayan, makikita nyo sa araw, malaki. Pagka malaki yung adjust ng throttle valve natin, ito kasi yung throttle valve, pag ma-adjust, malaki yung adjust niyan, matik na taas baba yung kanyang minor. Ang gagawin nyo na lang, magsi-self adjust na lang kayo dito, kahit na kahit na naka, ano, naka built-in pa yan or naka-stock pa yan. Yan, mag-self adjust kayo dito. Tapos saka nyo siya pipitik-pitikin. Ito yung number one lagi sa mga Click or, or kahit sa anong motor. Yan, kahit paano, konti na lang. At uh, mag-self adjust pa tayo dito, konti. Pero napaka-importante kung lilinisan pa natin to. Yan. Pag taas baba, taas baba, taas baba yung minor, at uh, hindi pa ito nagagalaw, pwede kayong magpaluwag para makuha nyo yung saktong adjust dito. Kasi ang minsan dyan mga sir, itong copper na to, itong throttle valve na to, tingga lang yan. O di kaya ano, yung parang tanso, sa katagalan may sira din, lumuluwag. Kaya ang gagawin natin, magsi-self adjust na lang tayo para makuha natin yung magandang minor. Yan, nagpera natin. Tapos hugasan mo to. Ngayon, minsan mga sir, pagka once na hindi na kaya, talaga kayang i-adjust, obligado bibili kayo ng bago. Ang original kasi na price nito, nasa three three one. Ang kasama lang doon yung T P S, hindi kasama yung solenoid. Yung solenoid na yun, yung nag-automatic na pagka unang start mo, tataas. Pero kung kaya pag i-adjust, i-adjust nyo na lang. So, minsan kapag ka goods dito sa throttle valve natin at uh, nagtataas baba pa rin yung kanyang minor or hindi nyo makuha, tapos sobrang amoy gas yung kanyang tambutso. Ito, i-check nyo lagi ito. Minsan yung pinaka-firing niyan sa loob, yung parang nag, uh, pumipitik-pitik para magbara dun sa butas. Minsan nag-stack up yan. Kaya mas maganda kung malilinisan nyo ng mabuti. Gasolina lang din ang may panlinis nyo rito. Or contact cleaner kung gusto nyo itong linisan itong T P S saka ito. Kahit contact cleaner lang, at least pang electronics yun kasi electronics naman ito. Mas mainam na gamitin nyo rin yan.
Yan, kailangan natin sinsilin mga sir yung tornilyo kasi sobrang tigas. Ginagawa pa nila. Diyan pala, kaya ano, sobrang tigas. Dahil uh, kapag ka naglilinis ang throttle body, hindi tinatanggal yung solenoid at saka yung T P S na yun po yung number one kapag once na hindi mo tinatanggal yung T P S saka yung solenoid, maaaring sa paglinis mo yung mga parang mga maliliit na mga dumi, papasok yun doon sa solenoid or doon sa T P S. Parang madali siyang masira, or di kaya yung sa solenoid naman, pag pinasok ng dumi, hindi siya magbabounce ng maayos. Kumbaga, mayroong mga nakakalang. Kaya isa rin yun sa mga uh, kusang tumataas yung R P M or hindi mo na makontrol yung R P M ng motor mo or yung minor. Kaya ganoon na lang yung ano, under ng motor mo. Saka maganit kasi hindi siya match. Kaya dapat tatanggalin nyo pa rin yan, yung solenoid saka yung T P S. Ito yung solenoid nyo mga sir, kapag once na nadumihan to, ito, hindi siya magbabounce. O di kaya kulang sa bounce, hindi, hindi niya masyadong naisasara yung butas doon sa throttle body. Kumbaga mas maraming hangin na hinihigop compare sa gasolina. Kaya ang motor mo, taas baba yung minor. Kaya napaka-importante dapat tinatanggal din to para malinisan or ma-apply mo kahit kunting-kunti man lang na langis para maganda yung ano ng motor mo. Mas nabali yata yun. Ayan, nabali na rin to. Oh. Ayan. Number one din to mga sir. Ah. Ito, kapag ka once na nabali na yung pinakadulo ng air screw ninyo, hindi mo na makukuha yung saktong-saktong minor. Kasi yan mga sir, mayroong pang kuwan dito taas na may mga butas na maliit. Ito wala na. Tanggal na. Pinaka-importante kung mapapalitan yan. Kaso nga lang, andito tayo sa probinsya, medyo mahihirapan tayo maghanap. Mapapansin nyo, uh, si Kuya Lito yung mekaniko natin. Doon sa mga nagtatanong kung lumipat na ba ako ng shop, hindi pa po. Hindi pa tayo lumilipat. Dati pa rin. At yung shop sa Maynila, doon pa rin yon, di pa rin umaalis. Kaya open pa rin lagi yon. Kumbaga dito ako sa Agoo, La Union. Address nito San Joaquin Norte, Agoo, La Union, along MacArthur Highway. At ang signage natin makikita nyo, ayan. Tapos tapat siya ng, ano, ng uh, premium bikes mga sir. Ayan yung premium bikes. Ito kasi gagawing McDo yan.
Yan, tapos katabi namin dyan, yero bakal. Tapos makikita nyo yung Mike Mechanic, yung signage. Kaya linisan muna natin yan. Yan, ito pala yung ginagamit ko pang spray mga sir sa T P S. Yan yung contact cleaner. Yan, goods naman yan mga sir. Kasi pang electronics naman talaga yan. Kaya hindi masisira yung T P S natin. Kaya ito, ibalik na natin dahil nalinis na natin yung throttle body. Tapos, paano natin at sasalangan natin ang diagnostic tools para makuha natin yung saktong-saktong minor. Ayan, salangan natin ang diagnostic tools. Meron din tayong diagnostic tools din dito mga sir sa B G F I. Ganoon din sa kabila. Para makapag, uh, serbisyo tayo ng, ano, ng, ng mas maganda. Kapag ka mayroon tayong diagnostic tools. Susunod ko rito yung remap naman. Nag-iipon lang ng pambili. Medyo may kamahalan kasi yung remapping mga sir. Ayan, na-reset na natin. Yan ang purpose ng uh, diagnostic tools. Yung nare-reset natin, nakikita natin kung ano yung error. Para hindi na tayo nagbibilang kung ilan code yung nagbiblink sa panel in case na mayroong problema. one point five plus two hundred, ganun lang po dapat yung kanyang minor. At hindi na tumataas sa two hundred, ganyan, eh, two thousand, two one, ganyan. Basta unang start niya, tataas tapos bababa. At doon na kayo magbe-base doon sa engine speed, one point five, one point six, ganyan. Ngayon kung sakaling ganun pa rin, may problema pa rin at uh, medyo may problema pa ng konti, yung sinasabi ko kanina, ito, or yung throttle valve, medyo malaki na yung clearance, kaya hindi natin minsan makuha yung ano, nagtataas-taas pa rin dahil dun sa throttle valve. Saka ito, ito, kailangan yung idle screw, yung plastic parts na yan, yung idle screw na yan, dahil naputol na yung pinakadulo, mas maganda kung mapapalitan nyo yan. Ayan, ito naman natin. Pero mas maganda kung mapapalitan ito. Ganun lang gawin nyo mga sir kung sakaling taas baba yung motor ninyo. Throttle valve, check nyo kung mas malaki na yung clearance ng throttle valve. Mag-adjust kayo. Huwag pa taas, huwag pa palubog dapat. At kung ma-check nyo to na may putol na, mas maganda kung mapapalitan nyo yan. Pero ito, goods naman na, na ito naman natin na maayos. Kaya kahit na si sir na lang maghanap kung meron siya makukuha na nito kasi wala akong available stock. Yan, okay na.